Pinatututukan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa Education Department ang mga issue na nakakapekto sa performance ng mga estudyante sa PISA o Program for International Student Assessment. Yun ang ulat ni Kenneth Pasyente. Hindi na bago kay Romilly ng isyu ng bullying. Lalo't madalas anya itong maranasan ng kanyang anak na nasa elementarya. Umuwi siyang may crayola yung uniform niya. Ilagyan daw po ng kaklase niya. Minsan ayaw nang pumasok. sinabi daw siya ng mga klase niya. Isa ang bullying sa pinatututukan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa isinagawang sectoral meeting sa palasyo kasama ang Education Department. Ayon sa DepEd, isa ang bullying sa mga dahilan kung bakit apektado ang performance sa mga estudyante, lalo na sa International Assessment, gaya ng Program for International Student Assessment o PISA, partikular sa Math, Reading at Science. Sa ngayon, ang ginagawa po natin, is pinapalakas natin yung ating mga tinatawag na child protection Committee sa mga paaralan yung reporting system we are continuously improving it although meron na tayong learner rights and protection office gusto natin uh, siguro magkaroon tayo ng hotline sa mas madaling tandaan for example para talagang magamit ng mga bata uh, as so far ang resolve natin na uh, cases sa uh, ating uh, learner rights and protection office at least Uh, yung latest report na nakuha ko is around 120 cases na yung na-resolve natin. Nais din ng Pangulo na matutukan ang pagpapataas ng kakayahan ng mga guro, bagay na tiniyak namang tinutugunan na sa ngayon ng DepEd. We will really train all of our teachers kasi nga marami nang nagbago na technology even in a span of a year. Na marami nang nagbabago like ngayon, sabi nga natin meron na tayong AI, hindi ba? So that's something we are looking at, uh, that we will use uh, of course the training facility of DepEd uh, to do that. And then there's also of course the TEC yung ating council na namamahala sa talagang uh, quality of teaching not just in in-service or meaning pag nasa DepEd na sila but pati yung pre-service meaning bago sila pumasok sa DepEd so habang nag-aaral pa lang sila para maging guro ay tinitingnan na kaagad yun ng TEC ito siguro yung magandang mechanism para talagang makita natin uh, yung mga paraan paano natin maiangat yung quality ng ng ating teachers no because again as we always say hindi naman kasalanan ng teacher yan. It's never their fault. Eh. It's really the system. Nakikipagtulungan na rin daw ang ahensya sa mga universidad para matulungan ang mga guru na magkaroon ng specialization. Pero giit ng Teachers Dignity Coalition na bagaman makatutulong sa competence level ng mga guru ang karagdagang trainings, mas mabuti raw na unahing tugunan ang hinaing ng mga guru, lalo na ang kanilang benepisyo kung gusto po natin ang maayos sa sistema ng edukasyon, kung gusto po natin na umunlad yung kalidad ng ating edukasyon, kung gusto po natin ano, na tayo ay uh, kaya tumaas ang ranking natin sa PISA at iba pang mga pandaitigang panukat, no, unahin po natin na ayusin ang buhay, kabuhayan at kagalingan ng ating mga guro. Napapanahon naman at malaking bagay ayon sa DepEd ang paglulunsad ng matatag curriculum o ang revised K-10 curriculum, lalo't mas matututukan ng mga guro ang pagtuturo at makakapag-focus sa mga estudyante sa mga mahalagang asignatura dapat matagal na nating ginawa yung decongestion ng curriculum kasi uh, hindi naman yun sa dami ng competencies kundi kung ano yung mga competencies na mahalagang matutunan ng mga bata so ngayon kung nagra-rush ang teachers sa pagtuturo dahil sobrang dami ng competencies hindi rin matuto yung mga bata so yung mga skills na dapat na develop sa kanila hindi ma-develop So pagdating sa mga assessment, hindi nila mapakita na kaya nila 'yung mga international at saka national uh, assessments natin. Isa rin sa tututukan ng DepEd ang nutrisyon ng mga bata, kaya naman puspusan ang kanilang pagpapatupad ng school-based feeding program na sa ngayon ay nasa 11.7 billion pesos na ang pondo. Bukas, sisimulan na rin ng DepEd ang Catch-Up Fridays kung saan ipatutupad ang Drop Everything and Read, kung saan ilalaan ang kalahating araw sa National Reading Program, habang sa hapon naman ay tuturuan ang mga estudyante ng Values, Health at Peace Education. Kenneth, pasyente para sa bayan.